Ayun nga no, what's up sa inyo? So, andito tayo sa isang lugar kung saan hindi ko alam kung bakit ako andito. So, hindi ko alam kung paano napadpad dito. Ang pagkakaalam ko lang is wala. Wala akong maalala. Andito ko, hindi ko alam, may mga gamit na ako. Diamond, mga oak log. So, hindi ko alam ang lugar na to. Pero siguro, tatawagin natin tong Animal SMP. Kasi, madaming hayop eh. Ayan o, madaming hayop. So, andito ako is para maghatid sa inyo ng isang malupitang RP. And hindi ko mapapangako sa inyo yung build. Pero pagdating sa RP is alam na. So, ako'y maaasahan dyan sa RP. So, ako nga pala si Zenji. Zen na lang, no? So, ang gagawin natin ngayon is maggagawa tayo ng ating starting base. So, ayun, andito ako ngayon sa Animal SMP. Dahil gusto nilang bumuo ulit ng bagong server. So, hindi ako bago dito. Nagpalit lang ako ng name ng account. Pero dati, ako rin yung nag-RP sa amin dito. Animal SMP Season 5 na to dati, guys. Tapos ngayon, actually, nagpahinga tong ano eh. Nagpahinga tong SMP na to. Grabe yung nangyari sa SMP na to. Parang grabe yung down. Para sa akin lang. Madami nangyari na hindi inaasahan. Pero ngayon, still, Season 5 na tayo, no? So, Season 5 na tayo. So, abangan nyo, marami tayong gagawin na mga palaro dito. So, ngayon is, syempre, unang gagawin natin, mag-gather ng kahoy. So, ito, binigay lang to sa akin ni Kuya Ace. Itong mga ano, mga resources na to. So, yung kanina guys is RP lang. RP lang yon. Gagawan ko ng RP yun kung ba't ako napunta dito. Kaya, hintayin nyo lang, no? So, Ngayon is, maganda pala yung feature dito sa ano. Kasi nakakakuha agad ng ano eh. Oh, solid. So hindi na tayo mahihirapan mag-grind kasi ano, meron na pala dito na isang hit mo lang grabe naman. So ngayon, gagawin lang natin is more on mag-gather tayo ng mga resources na kailangan natin for building, no? So, ang naiisip kong tema natin ngayon is siguro, ano lang siguro, medieval. So, hintayin niyo yung medieval na yun. Antay-antay lang. So, ngayon, ano muna tayo, relax, relax lang muna tayo. So, sana enjoy nyo tong episode na to dahil madami tayong gagawin dito ngayon. So, bali, first day, first episode to, kasama si Boss Ace. Yan. Siya ang aming boss dito, no? So, hantayin nyo, mag-subscribe na kayo sa kanila. Tapos, click nyo na rin yung notification bell. Yan. So, tama na daldal. Kukuha na ako ng mga kahoy. And 1, 2, 3, go.
So, ayun nga na guys. So, nag-mine muna ako, nagmina muna ako saglit kasi ano, ang pangit kasi ng pagkakagawa natin ng ano, ng bahay. Mas maganda kapag stone. So, tatanggalin ko to, itong wood. So, ayun lang naman. So, back tayo sa game, no? So, bale, ito na yun guys, ang kinalabasan ng ating unang bahay dito sa Animal SMP. So, standby lang kayo guys. Ito ang ating episode 1. So, lahat ng gamit ko sa labas is ipapasok ko na dito, no? So, siguro, madami tayong gagawin dito, no? So, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood ninyo. So, hanggang sa muli, paalam!